Hello, kumusta mga kabisdak? Di anang sad ko. Naa na pod ko'y i-share ninyo nga video. Sa mga hilig og mga classic or mga retro style nga mga motor, basin ganahan pud mo ani nga modelo. Og labi na, very affordable ra pod ang presyo. Ato ang pagareviewhon ang SKYGO Earl one fifty. Dapat proud pod ta ani kay made in the Philippines. Intro una ta. Una sa tanan diay mga kabisdak, palihog diay ko sa pag-like, isip suporta ani nga video. Ug paki-share na lang pud ko para daghan po makahibalo ani nga channel. Dayon pinduta pod ang subscribe ug bell button para ma-update ka sa mga bag-o na kong i-upload. Ang SKYGO Earl one fifty kaning modela taod-taod na pod ning nigawas sa atoang nasod. Mao ni ang ilang pangtapat sa mga kaatbang pod nilang mga China brand competitor sa modern classic bike cafe racer category. Sama aning Rusi Classic two fifty c c, Motorstar Cafe one fifty c c, Kiwi Cafe Racer one fifty-two c c ug uban pa. Ang unang gawas ani nga modelo, I don't know og unsang tuiga. Comment down below na lang mga kabisdak ha. Four speed gear pa. Unya ang iyang signal light indicator naa tapad sa yabihanan. Unya karong tuiga twenty twenty-four, murag maora na ang ilang giusab. Gihimo na nilang five speed gear ug ang signal light indicator na nasulod sa speedometer assembly. Ug kahibalo naman siguro pud mo nga ang Lifan Company sa China maoy exclusive partner ug supplier sa mga parts ug accessory sa Skygo. Ali, ato nang lantawon ang iyang specs sa SKYGO Earl one fifty c c. Nindot jud siyag porma no, retro o classic look jud. For me, no need na ilisan or modifyon. Depende na lang jud sa imuhang imahinasyon. Ang headlight, same gihapon, lingin. Mao man jud na ang tradisyonal sa classic bike.
Ang iyahang makina powerful sad kay one fifty c c. Unya, same ni siyag makina sa ilang mga modelo nga pang tricycle sama sa Skygo King one fifty c c. So lig-on jud, proven and tested na. Labi na sa mga tricycle driver nga ninggamit anang Skygo King one fifty c c. Ang iyang atubangan kay naka-hydraulic disc brake na, so ayos kaayo. Mao ni ang uban pa niyang mga specification. By the way mga kabisdak, naa ni sila promo karon nga straight monthly payment sa ilang installment plan basis. So wala na down payment. Nakuha ni namo atong May thirty, twenty twenty-four. Ang cash price ani karon is fifty-three K. So medyo madala ra sa bulsa, no? So adto na sa duol nga Skygo branch sa inyong lugar. By the way, shout out diay ko sa Skygo branch Aurora, Zamboanga del Sur. Diha na nako nakuha ang kani nga unit. Sa mga naay mga Skygo motorcycle, unsa man ang modelo nga naa ninyo karon? I-share pod na sa comment section. Ato nang istoryahan ang inyong mga experience sa Skygo motorcycle brand. Ari na lang kukutob mga kabisdak og daghang salamat.